ang kapuruhan ng kanilang mga gamit upang higit pang lumakas at maging kapaki-pakinabang sa sino mang gagamit, lalong-lalo na sa depensa, gamutan, at pagpuksa sa kasamaan sa pamamagitan ng inyong dakila at makapangyarihang pangalan. Labing tatlong bilyong kapangyarihan Maragam, Gayuma, Yukong, Matbon, Minamatan.
Sobo.
Sa karagdagang pagbabasbas, hinihingi namin ng gabay at kapangyarihan na nagmumula sa mga birhenes upang hindi mabigat ang kabuhayan ng sino mang magtatangan ng maiinit na kagamitan. O mahal na Birhen, kayo ang ina ng aming Panginoong Hesus. Pinagkaloob niyo sa Kanya ang buhay sa pamamagitan ng pagsasakatawang tao sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Kayo ang nagbuntis ng walang sala. Ang siya nawang magbigay ng higit pang basbas sa mga kagamitan niyo. Kasama kayo sa hirap at pasakit ng Panginoong Hesus. Pinagkakaloob niyo sa amin ang inyong maawaing liwanag. Gayon din naman ang pagkaloob ninyo sa mga kagamitan nito at sa gagamit ng mga kagamitan nito. Ang kapangyarihan pinagkaloob niyo ang Mulieribus et Benedictus Ventris tui, Iesus.
Okay. Hindi ma mataas pagka isinama mo dyan. <clears throat>
Ayan ay ano, yan ay dun sa kasang
Hmm. Hmm.
pinakasaya. Yan ay dun sa pa. Taga mayroon pala ano.
Hmm. Hmm. <clears throat>
Lihim ng makapangyarihan mga Diyos
Oo.
para sa muling pagbasbas ngayong mahal na araw,
Solid. Hindi yung buwalig lang sa may berde-berde.
sa pag-alaala namin, sa pagpapakasakit at muling pagkabuhay ng aming Panginoong Diyos Jesucristo sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu.
Puli-puli.